Sa ating paggunita ngayon sa Araw ng Kalayaan, ating binibigyang pugay ang mga Pilipinong unang kumilala sa angking kakayahan ng ating lahi na lumikha ng isang makatao at makatarungang lipunan. Nais kong isipin na ang misyon ng pamilyang Lasalyano ay hindi maaaring ihiwalay sa mga adhikain ng ating bayan. Nagkakaroon lamang ng katuturan ang mga gawain ng paaralan dahil ito ay nakapaloob sa mas malawak na gawaing papanibaguhin ang lipunan. Mayaman ang ating bansa sa mga kabataang may angking galing at talino. Ngunit hindi nila makikilala ang galing at talinong ito kung hindi muna ito tutuklasin at kikilalanin at pararangalan ng iba. Ang ating unang kamalayan ukol sa ating mga sarili ay palaging nagmumula sa pagkilalang ginagawad sa atin ng iba. At sa wari ko, marami pang lugar at mga kabataan sa ating bansa na nangangailangan ng ganitong pagtuklas, pagkilala at pagpaparangal. Kung kaya't patuloy ang ating pagsusumikap na lumikha ng isang bagong paaralang magiging bukas sa lahat ng kabataang Pilipino. Sa pagtanggap sa lahat, maging sila ay nakaaangat o hirap sa buhay, inilalapit natin ang ating bayan sa kanyang minimithing pagkakaisa. Mapapalaya tayong tunay mula sa pagiging makasarili at sa kakitiran ng pananaw sa buhay. Marahil ito ay isang pangarap, ngunit nananatiling dalisay ang aking pag-asa na darating ang araw at ngayon ay unti-unting nagkakaroon ng kaganapan na lahat ng mabuti at may dangal sa ating lahi ay mabibigyang laya. Manahan nawa sa ating mga puso ang mapagpalayang diwa ni Jesus.